Okay. Testing. Kanina, nag-live ako sa Facebook. Ayaw. Dalawang beses. Siguro mga five minutes na ako nag-antay. Hindi yata talaga kahit naka-V P N, no? So, I'm just uh, recording this offline. I, I just finished teaching na yung second class ko today and pabalik na ako ng ano ng ng dorm. Kita niyo yung tulay dun sa medyo malayo. Ano yun eh, dun yung papunta sa kabilang side ng campus. Medyo malayo nilalakad ko, so walkathon everyday. Okay. Ang lalaki ng mga buildings nila dito. Ito oh, this is just a library. Ang nakalagay dyan, Library and Information Building. Pero if you look at it, one, two, three, four, five, six, seven. Seven floors. Just for a library. Itong paggabi may fountain dyan, may ilaw-ilaw. Parang ano, ang tawag dyan sa Valenzuela People's Park. And then, ito, may flag. May parang ano dyan. <coughs> May square. Hindi ko alam kung nagka-flag ceremony sila eh. Hindi ko pa napansin. Pero, kanina, ay ano, tawag dito. May nakita ko mga parang nag-R O T C. Mamarcha sila eh. Ito malaking building ginagawa. Siguro for another faculty or college. So mga ganyan. Hindi ko alam yung meaning. I-Google Translate ko later. Feeling ko yun yung pangalan ng building, yung blue. No? Na kung ano yung kino-construct dyan. Sa likod niyan, yun lang yung aming dorm. And ito ako naglalakad. Naka point six tayo guys. Yan, kunyari vlogger. And what I really want to know, itong mga puno nila may marker ng red. Tapos may pintura sa baba. Ano kaya yan? <sighs> Anong meaning yan? Diba, tumalaki na yung puno. Kapag tumaas na yung red. Ah, that's just my wild guess. Tapos uso dito yung e-bike guys. So, ito bike lang to. Pero ito yung e-bike. <clears throat> Samot-sari. Kasi mga e-bike nila may ganyan, no? May cover. Doon sa may handle, sa may manibela. Siguro pag malamig, no? Para hindi mag, ano yung snow. At the same time, parang security na din.
Yan, ganito kalaha-, siguro kalahati pa lang ito or one-fourth sa usual na lakad ko kapag may klase ako. Kaninang umaga, dahil late na ako nasabihan na magsasubstitute ako sa isang klase ng isang Pakistani professor. <laughs> Nag-e-bike kami nung sum- sumama sa akin dun sa building kasi hindi ko pa alam yung building two eh. So, yun. Nakapag-e-bike ako kanina pero within the campus lang. Hiniram niya yung e-bike ng isang teacher. O hindi, uh, staff dun sa may faculty. Ayan, di ko alam kung sino yung estatwa na to. Baka isa sa mga ano nila, We the North. Ayan. So tuwing umaga, nagigising ako kasi ang aga nila magsimula ng construction. Yan yung construction, ito yung building namin. Makikita niyan later. Ang masasabi ko lang, yung Europe, kahit may language barrier ng French and Spanish, medyo okay eh kasi kaya nilang magsalita ng basic English. Dito karamihan hindi. So, power of Google Translate. Ang problema, bawal nga yung Google dito. So, kailangan mo mag-V P N. So, we subscribe to a V P N, oh. Ginkgo Biloba. Saan yung Ginkgo Biloba ito? Mukhang yan nga. <coughs> Yan, Xinjiang. Yan yung logo ng Xinjiang. And kita niyo yung mga nagbabike-bike. So, hindi ako nakapag-live. I-upload ko na lang. No? Kasi ayaw mag-live eh. Yan yung sinasabi ko sa inyo, may mga cover yung mga manibela nila. Oh. Tapos pag nagda-drive sila, ipapasok lang nila yung kamay dyan. Tapos yun na yun. Yan. Ito na yung dorm. Sa kabilang side ng dorm yung ano, uh, International Graduate Studies na office. International Studies, something like that. Na office. Mo, e-bike for sale. Ang daming e-bike. O isa may nagcha-charge pa. Ah, may chargers, may chargers, charging station dito. Ayan no, Alipay, Alipay lang yan. Para ma-charge yung mga e-bike nila. I see. Oo, oh, hindi ko nga naisip yun, no. Hindi man pwedeng gamit lang ng gamit, walang charge. Yan, School of International Education. Ito yung dorm namin. And, ayan.
Medyo maganda siya tingnan sa labas. Pero yung dorm namin, grabe. Massacre. Parang dinaanan ng ano, bagyo. Kaya ako pa nga naglinis eh, pero okay lang. Ganyan naman tayo mga Pinoy. Resilient. Pero syempre dapat hindi kasi one time pinapaiwan sa akin yung susi dito sa security. <laughs> Bago
刚刚我还挂在那儿，那个白色的。
magre-request pa lang ako sa security eh. Wala na, natanggihan na ako. Dahil <laughs> hindi marunong mag-English. Pero kailangan iwan ko kasi lilinisin daw nung maintenance. Pero wala. Ending, ako na naglinis. Kasi ang problema ko yung faucet ko sira. So timba lang ako tsaka makeshift na tawag dito. Ah, tabo. No? So ito. Hindi ko maintindihan, gusto nilang patayin ito. Nagtitipid ba sila? Pero ako gusto kong buksan. Yan. May mga, kasi ito ano to eh, dormitory ng mga postgrad. No? Tapos siguro dito yung mga faculty na foreigner. Kawawa naman, no? Tingnan niyo yung daming mantsa, oh. So, wala akong katabi. Ito yung kwarto ko. five one. five one. Teka lang ha. Buksan natin. Eh, magre-refill pala ako ng tubig. Nandun yung refillan sa may pantry. So, grabe. Ilang araw pa lang ako dito. Wala na akong boses. Hirap eh. Habang nagtatype ko sa Google Translate eh, nagsasalita ka rin. Pedagogy. Challenging. Yan, ang lawak, di ba? Pero walang gamit. Lock lang muna natin. Siguro dito ko na isa-stop kasi nakakahiya talaga. No? Pero magulo. Hindi dahil ako yung magulo, pero dahil <laughs> hindi maayos yung pagka-prepare ng room. Yan. Aking kwarto malawak. Kung sa malawak, walang problema. May table ako dito. Tapos, may kitchen, C R na walang faucet. Isa lang. Ito yung view ko from my dorm. Fifth floor. Yan, lawak ng university eh. Sobrang laki. Kaya sakit ng paa ko lagi maglakad. Yan. Okay. See you guys. Thank you for watching. Peace out.